Ano?
Humingi akong tawad sa inyo.
Hindi kita maintindihan, ano? 30K! 1, 2, 3, 4, 5, oh. Ayan na yung tinubo, ah.
Pangako po, hindi ko na po ulitin yung lahat ng ginawa ko.
Humingi ka rin ng tawad sa kanila.
So kaya si Tito Otits. Ay, kausap.
Sige, sige. Kung magkano abutin.
Sige, antayin ko na lang siguro matapos to.
Okay, sige. Walang problema, bossing. Basta kung magkano aabutin, yun na lang ko, ah. Okay, salamat. Sige.
Tito Otits.
Oh, Yob, kumusta? Morning.
Sino po kausap mo?
Hindi, papagawa ko yung sasakyan na yung nadali ni Bert. Eh, ngayon pa lang tayo nakapag-ipon dun eh.
Ah, opo.
So, wala, okay lang. Papagawa lang natin, medyo pati sa ulo.
Mahal talaga yan. Sakyan yan eh, Tito Otits, sino?
Kaya nga, eh, wala naman tayong magagawa dahil binigay sa atin ni Utol. So, kailangan natin pag-ingatan talaga. Ayun lang naman, napakapayapa rin ng araw ngayon. Medyo umuulan kagabi, tsaka ngayon, tumirik na yung araw. Si Sir Chief, kumusta na?
Yun nga po eh. Ewan ko kung ano, pero feeling ko naman po nagbabago na eh.
Hindi.
Ay, ayun pala siya.
Oh.
Hindi sana
Ano, good morning. Good morning.
morning din mo.
Ano?
Humingi akong tawad sa inyo.
Hindi kita maintindihan, ano?
Humingi po ako ng tawad.
Tawad? Bakit?
Sa mga nagawa ko nakaraan. Lalo na sa'yo, Sir B-Boy.
Wala yun, maliit na bagay lang yun.
Ngayon, alam mo na. Alam mo na yung kapalit ng mga pinagagawa mo. Magkano ba binigay sa'yo doon?
Bali, 30 mil.
30K? Bakit ganun kalaki naman? 30,000, nagpasinda ka? Para sa dignidad mo?
No, kasi talaga akong pera. Kailangan ko ng pera nun eh.
So may utang ka sa kanila, 30K. O tara, sumama ka sa akin. Tara, Yob, sumama ako. Para matigil na yung kalokohan nila, Troy.
Yeah, ulit.
Dyan. Oy, Troy!
Oh.
Magkano utang sa'yo ni Sir Chief? Magkano yung binigay mo?
25.
Anong 25? Sabi niya 30K.
Oh, eh di dati eh.
Sige. Para kay Sir Chief, ibibigay ko yung 30K ko, guys. Eto. Sir Chief, kapag tinubos kita kay Troy dyan, magbabagong buhay ka na uli, ha. Huwag ka nang babalik sa kanila kahit na magkano yung offer nila sa'yo, huwag kang sasama sa kanila, ha.
Ano po? Okay, itong tao mo to. Nangutang ka lang eh.
Nangutang? Pera ko to.
Nangutang ka lang, tanga.
Eto, guys. Bibilangan natin 30K para matubos na lang natin to, Sir Chief. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 10,000. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10.
Angas mo ah. Nakautang ka ganito kalaki?
20K.
Ha?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 30K. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, ayan na yung tinubo, ah.
Ayan, saksak mo yung sangalang-alam mo.
Talaga?
Huwag mo nang ooperan to ng magkanong halaga, ha.
Bakit? Kailangan niyo ng pera eh.
Kailangan niyo ng pera para maging masamang tao.
Oh, wala ka pa dun. Diskarte ko na yun.
Sura ulo ka talaga, imbis na ikaw din yung magandang ehemplo sa kanila. Ikaw pa yung nagiging tulay nila para maging masama yung tao.
Ayoko. Eh, wala kang pake. May sarili-sariling trip tayo. Ito nga.
Ganyan ang trip mo, maging masama.
Bakit? Ikaw, ano trip mo? Maging gubal? Bakit ang tao?
Pakitang tao. Ayan ah, yan yung pera ah.
Talaga?
Huwag mo na sama to sa kalokohan mo ah.
Bakit?
Sir Chief, hindi mo na boss to ah.
Kontrolado Ano po? Ba yung tao? Oo, Tito Otits.
Hindi ka ganggang ha.
Opo, Tito Otits.
Bumalik ka sa trabaho mo. Bumalik ka sa magiging mabuting tao. Kung wala kang pera, sabihin mo sa akin. Para matulungan ka namin, magawa ng paraan, ha?
Pili may pera mo.
Opo. Hindi may pera. Sige, kumain ka na ba? Mag-almusal ka muna doon, magtimpla ka ng kape.
Hindi pa po.
Pangako mo, ha? O mangako ka muna sa mga ano natin.
Opo. Pangako po, hindi ko na po ulitin yung lahat ng ginawa ko.
Humingi ka rin ng tawad sa kanila.
Pasensya na rin po lahat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin.
Sige, mag-almusal ka na doon. So, ayun guys. Tapos na natin si Sir Chief. Akala mo sinangla si Sir Chief eh, no? Pero hindi na mauulit yan. Yung mga ganggang na yan, wala na yan. Ako bubuwag dyan, tandaan ninyo.